Yes, wala si Videographer.
Amin na yan, amin na yan, amin na yan, amin na yan, amin na yan.
Ay, ikaw na. Ano ka ba? Si Lotte ka ba?
Hindi.
Emengard?
Paki mo.
Oh? Mm, Miss Minkin?
No comment.
Ay, ikaw ba yung patatas?
Hindi ako pratinela.
Ay, kilala na kita!
Ha? Hindi mo ako kilala.
Oo!
Hindi mo ako makikilala.
Sa'yo? Oh, ba't nandito ka na naman?
Tingin ko niyan.
Akala ko ba nag-overnight ka?
Saan?
Ano saan? Ah, hindi mo ba alam? Kasi wala lang ilaw. <laughs> Di ba alam saan ka, no? Ay, naku, nakakaloka mga kabatang helmet.
Madilim.
Oh, shout out muna tayo and bitin. <laughs> Eh, oo, <laughs> parang iba yun ah.
Kopya.
Mga kabatang helmet, nakakaloka lang tong ganap today, no?
Hmm!
Ibang klase talaga, videographer.
Ibang klase ang katigasan ng ulo.
Pero, hindi ko talaga lubos maisip if pwede pala yun, mga kabatang helmet, yung, ah, sa kanya lang?
Pwede sa kanya. Oo.
O, ito, panoorin nyo.
Sa totoo lang, siyempre medyo high profile po ito eh. Eh, it will require so much security. Security risk po ito dahil pangalawang pangulo po ito. Eh, I do not know if we have enough security dito para mabantayan ang pangalawang pangulo. Sa totoo lang, siyempre medyo high profile po ito eh. Eh, it will require so much security. Security risk po ito dahil pangalawang pangulo po ito. Eh, I do not know if we have enough security dito para mabantayan ang pangalawang pangulo. Dapat pa bang sabihin na sumunod sa batas ang ating pangalawang pangulo? Ang ating pong pangalawang pangulo ay isang abogada. O, siya po ay pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Nag-oath po kami ng aming panunungkulan na kami po ay susunod sa alituntunin. So sa tingin ko naman po, um, magiging reasonable naman po ang ating pangalawang pangulo. At sa tingin ko naman po ay uh, alam naman din po niya kung ano po ang dapat niyang gawin at alituntunin po dito.
We considering going to the office of Cong Duterte to personally appeal to the Vice President and relay yung ating um, concerns, most especially na it will entail a lot of security if she she will remain defiant or she will be defiant?
Well, siguro mami, pag-uusapan muna namin ni Sergeant at Arms what is uh, best, no? Uh, but ako siguro naman, tayo naman mga reasonableng tao tayo eh. 'Di ba? Lahat naman po tayo dito lingkod bayan. So, ang trabaho po natin bilang lingkod bayan ay sumunod sa batas at magpatupad ng batas. Eh kung tayo po mismo hindi susunod sa batas, eh pa, paano pa natin ipatutupad ang mga batas?
Ang uh, policy po natin is uh, pag ho merong uh, session, ina-allow ho natin hanggang alas siyete ng gabi. Dahil, uh, ano, uh, obviously, marami yung tao from uh, Monday to Wednesday. However, pagka po Thursday hanggang uh, weekend, uh, subject po sa approval ng, uh, ng committee na may uh, hold po dun sa ano. So, pwede ho nating i-allow hanggang seven din ng gabi. Dahil uh, anything beyond that, uh, overtime na nga po, tama po si uh, Chairman uh, Chua, napakarami yung security yung kailangan nating i-devote doon sa isang bisita lamang.
Grabe, di ba? So talagang totoo pala na nag-overnight, videographer.
Oo, eh kasi baka nagsawa na dun sa kanila.
Ah, ay, staycation ba ito?
Ah.
<laughs> Nag-rent muna.
Oh.
Pero grabe mga kabatang helmet ha. Talagang pumunta doon, dumalaw.
Hmm.
Doon sa na-contempt, videographer, na si Madam Zuleika.
Oo. Baka naman fini-feel niya kung paano ma-contempt.
Ha, pinifeel? Nakakal... Eh, hindi nga siya umattend ng hearing, eh ano ba naman yan?
Oo.
Pero eto nga, videographer, nakita ko nga may paprutas pa.
Ha? Pwede! With the fruits?
Parang dinalaw nga daw.
Ah, caring.
Pero hanggang anong oras ba pwedeng dumalaw? Hanggang ten P M?
Ba't ospital ba yan?
Ha, ospital ba? Kahit sa ospital, no, may visiting hours. Videographer, hindi naman all throughout the day or pwede kang mag-overnight yung mga visitors.
Ah, kahit ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat.
May limit yon. Talaga ba?
Oo, ikaw pinakamakapangyarihan.
Alam ko si Lord lang yung makapangyarihan eh. Pero anyway, highway.
Mm.
Nakakaloka lang talaga. So ano ba yun, videographer, mga kabatang helmet? Nag-extend ba siya ng ano, visiting hours? Or paano ba siya napunta at nag-overnight doon sa opisina ni ano?
Baka two days, three nights.
Hotel? <laughs> The aircon.
<laughs>
Pero ito nga, no, mga kabatang helmet, comment nyo nga dyan. Anong masasabi nyo? Pero, videographer, ano ba yon?
Hmm.
Yung naka-detain or yung na-contempt nga na si Madam Zuleika, inilabas ba papunta doon sa opisina ni Congressman Pulong?
Ah. Oh.
Doon ba?
Oo.
Hindi ba doon lang mismo sa ano, detention center?
Detention ano, hindi eh, nilabas papunta dun sa office.
Oo. Ah. Office. Ah.
Mm.
Anyway, highway, ayan nga mga kabata helmet. At syempre, nagsalita na nga rin yung house. Ayan nga, napanood yun na po. Kayo naman mga kabatang helmet, anong masasabi niyo dyan? Nakakaloka lang talaga, no? Kasi ang binabalangkas dito sa hearing na to, yung buwis ng bayan na galing sa tax natin. O, ikaw sa kaban ng bayan, ha?
Oh, eh, ano ngayon?
Anong ano ngayon? Eh, pera natin yun eh. Oh, ba't ikaw, videographer, hindi ka ba magiging maalam?
Oh, eh, bakit? Oh.
Hindi mo ba kukwestiyonin kung saan napupunta ang pera mo? Ano yun?
Kung ako yung troll?
Ganun ka lang ng ganon?
Kung ako yung troll?
Yung troll, ang pakialam yan, sumweldo. Diyos mio.
O sige, yung supporter, yung naniniwala.
Oh, sige, supporter na lang. Oh, marami akong kakilala niyan.
Oh, paniwalang paniwala, 'di ba?
Mm.
Gusto mo pa gusto mo sabihin ko ang pangalan?
Pi- pinagtatanggol pa, videographer. Oh, sige.
Oo.
Eh, Diyos ko, yung kakilala ko na super avid fan at supporter videographer, nangungutang nga.
Same same sila ng ugali. Hmm.
eh.
Aba, kapal ng testicles niya.
Sa akin. Ito pa, yung bag ko na branded, yung Samsonite.
Oh. Aba.
Hindi na binalik sa akin.
Ay, kilala ko yan.
Diba?
Kilala ko yan. Yung mukhang pera.
Parang napagtatanto ko, same feathers, flocks together, works together, kapal paste together.
Oh, ay, oo. Same, same, same.
Oh, ayan na mga kabatang helmet. Sinasabi ko po sa inyo, dapat may pakialam tayo sa mga hearing na yan dahil pera natin yan. Ikaw nga nagtitiis eh. Noodles, itlog, sardinas, araw-araw, minsan asin toyo na nga lang. Eh, binabawas pa sa'yo yung tax na yan.
Oo.
Oh.
Tapos yung pinagtatanggol mo, nag-staycation doon sa Kongreso.
Baka mas malamig yung aircon doon sa Congress.
Pinatayan nga daw ng kuryente.
Ano pa tayo?
Wow.
Oh, ano nangyari? Paano yun, videographer? Kung walang kuryente, paano?
Malay ko sa kanya.
Nagpaypay? Eh, di madilim.
Baka pinaypayan siya ng mga ano niya, security.
Uy, pero balita ko ha.
Para ma-secure.
Ang dami nga daw security, balita ko.
Ah, talaga naman eh.
Oh, nakita ko yan sa balita.
Oh, tapos ilan yung pakakainin mo doon?
Eh, naku, eh, na naman tayo sa pakain na naman.
Wow! Hotel and accommodation.
Ako, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat po na ma-upload namin ni Videographer. And Videographer, shoutout muna tayo kay Attorney Claire. Maraming maraming salamat po sa pa-shoutout, Attorney Claire.
Hello po.
At ayan mga batang helmet ha, supportahan nyo din po si Attorney Claire Castro.
Thank you po. Yes.
Batang Helmet, uy! Sana nadinig pa ni Batang Helmet ang aking bati. May napasa po ba na kaso si Mans? Na, hindi ko alam eh. Hindi ko pa alam. Pero alam ko, sabi, um, kaya siya, basta ang alam ko noon, nadala siya sa, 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 sa customs because may mga kliyente daw siya. So kung sino man yung kliyente niya doon, di na natin alam. Basta yun lang yung balita ko, di ba? Kaya siya madala sa customs. Ako si Batang Helmet, thank you talaga sa pagdalaw. Ito, meron ding video to ha, ay meron ding ano to ha, YouTube channel si Batang Helmet. At uh, pag nanood kayo dyan, mai-enjoy kayo kay Batang Helmet.
Pero ang dami natin talaga natututunan dyan kay Attorney Claire, no?
Oo naman.
Videographer. Talagang hinihimay din niya eh. Yung bawat ano, punto by punto talaga.
Oh, nine million daw ang ano, acceptance fee.
Wow.
Ay, bongga.
Oo.
Ang tanong kasi, videographer, ano ba yung mga kasong naipasa?
Yaman. Hmm. Ay, si Customs.
Ah.
Baka lang naman.
Ay, bongga, pag doon, video... Ay, may kilala akong tiga doon, videographer.
Oo. Oh.
Eh, nakita ko, nakabili naman akong anong anik-anik.
Yayaman? Yayamanin?
Pero, ang ano rito, hindi man lang maihatid. Oh.
Ay, <laughs> kilala mo. Kilala ko yun.
Diyos ko. Oh, ito muna mga batang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay, naku, kainin ko na to. Baka nandiyan pa si Lottie.
<laughs> Baka mahopya mo pa yan.
Si Eming Guard.
Oh, napaka-entitled.
Hmm?